Ayan. Ito, nalinisan na natin yung ating garden. Kapag bukas tayo ng damo. Yung mga tanim kong sili, oh. Ang daming bunga. Tapos ito naman. Ayan. Mag-aani tayo ng gabi. Ayan. Ito. Ayan, mga gabi, oh. Bunga ng gabi. Dami. Ayan, oh. Nakabitin, oh. Ayan. Yan ang gabi, no? Ay. <laughs> Ube pala, ube. Ube, oh. Dalawang klase pala ang ube. Meron siyang root crops tsaka meron tong baging. Ito. Oh. Ito pwede rin itanim to sa, sa lupa. Actually yung kon nito sa lupa ko tinanim, yan, oh. Um, siguro malaki na yung laman niya. Pipitasin natin yan. Ah. Ah. Kukunin natin itong mga bunga niya. Ito rin, oh. Ayan. Oh, ube. Ube. Ito pa nga marami rito eh. Ayan. Mamumulot tayo. Ayan, dami, oh. Mapupuno natin talagayan natin. Daming bunga. Nagsihulugan to kanina nung nagtabas ako ng mga damo. Ah, daming bunga. Ube, ube.
Try natin hukayin to. Ano? Okay na. Pero dito muna to. Hayaan ko muna lumaki.